어니자가 나오는데 바로 이거 알아? 도개물 Ayan po mga ka Good afternoon Ayan Dito naman kami ngayon sa ano po Nalusuan Island Ayan po ang Nalusuan Island mga ka yan. Ayan Ang dami bangka po Ayan po Ayan. At good na good po ngayon ang Uh, dagat, uh, sobrang linis, tingnan nyo. Mm. Yan. Linis na linis talaga yung dagat, no. Sobrang uh, linis. yan po. Tapos, ang dami pong nag diving at saka island hopping, mga divers Tapos, ah. Uh, yung island na yan po, mga divers ah. Uh, part of Bohol na po yan, yan, no. Ayan. Tapos ito yung kauhagan mga drivers yan po. Ah, kauhagan po yan mga drivers no. Ang dami pong mag island hopping dyan kasi um, dahil sa white sun nila. Andyan pong white sun nila yan no? Yan pong white sun nila yan. Tapos <clears throat> ito po ngayon no. Naka-relax po ngayon ang gaze namin. Pati kami naka-relax po ngayon sana po mga drivers no hindi po kayo magsawang sumuporta po paki at paki-subscribe lang po mga drivers si Eugene Diverse Vlog po sana po no matulungan niyo po para makatulong rin ako sa pamilya ko ayan at tapos yung FB feeds ko mga drivers ay uh, Eugene Vlog lang po no sana may follow at may uh, uh, share po yung mga video ko mga drivers yan Yan. pusat linis pusat sa dagat ngayon mga drivers. Hmm. Kaja. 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 あっ、でも。 Yan, prepare na naman. Prepare naman mga drivers para tumalo na po yung gis namin. Oh yeah!

Yan po mga divers no ha. Nakatalo po sila no. Opo. Yan. Ito yung mga divers namin. Okay kira-kira <laughs> kira, kira. Ya,

thank you, thank you for watching mga drivers. Kaya ayun po mga drivers namin mga drivers. Ang po nila. Yan, nakalimutan pang computer mga drivers. Kaya, thank you for watching mga drivers. すごい。